Sige ha, malapit na. Iirim pa. Andiyan na.
Isa siya sa nagpasimula ng resistance movement laban sa mga Hapon. Noong Marso twenty-seven, taong labing walo't siyam na po, ipinanganak si Ruperto Kangleon sa Macrohon, Leyte. Una siyang nakilala bilang all-around athlete sa First Philippines Olympic Team na pinadala sa ibang bansa noong nineteen twelve hanggang nineteen thirteen. Siya ay nakapag-aral sa College of Liberal Arts sa University of the Philippines. Ngunit mas namayani sa kanya ang interes sa military profession, kung kaya't lumipat ito sa Philippines Constabulary Academy sa Baguio City, kung saan siya nagtapos noong nineteen sixteen. Matapos nito, naitalaga siya sa Philippine Constabulary sa Visayan Campaign nito dahil sa mga nagawa niya sa Oton Panay. Nagkaroon siya ng pangalan at military citation. Nagsilbi ito sa P C hanggang nineteen forty. Noong pumutok ang World War Two, si Ruperto Kangleon ang commanding officer of eighty-first Infantry Regiment ng United States Armed Forces of the Far East o U S A F E na lumaban sa Samar at Mindanao. Nadakip siya ng Japanese Imperial Forces. Nakulong ito sa isang concentration camp sa Butuan, Agusan. Ngunit nakatakas sa tulong ng mga local resistance fighters noong Disyembre nineteen forty-two. Bumalik siya sa Leyte at inorganisa ang isang Visayan Resistance Movement, B N A, na nakabase sa Leyte at Samar. Sa tulong ng kanyang grupo, umabot sa three thousand five hundred ang mga nasawing kalaban sa Leyte lamang. Noong Enero nineteen forty-two, nag-improvise ng isang radio station si Kangleon at kanyang mga tauhan na nakagawa ng unang guerrilla contact sa puwersa ni MacArthur na nakabase sa Australia. Saglit nito, pinangalanan siyang Division Commander ng Leyte ni MacArthur. Nakatanggap din siya ng papuri mula kay MacArthur dahil sa trabaho nito at para sa clear accounting ng two milyong pondo na binigay ni MacArthur sa kanila nang bumalik ito noong nineteen forty-four. Pagkatapos ng World War Two, nagpatuloy ang karera ni Ruperto Kangleon sa politika. Si Colonel Ruperto Kangleon ay naging Civil Governor ng Leyte sa muling pagtatag ng Commonwealth ng Pilipinas sa ilalim ni Pangulong Sergio Osmeña. Noong May twenty-eight, nineteen forty-six, siya ay hinirang na Secretary of National Defense ni Pangulong Manuel Roxas.
Si Kangleon ay tumakbo sa Senado kahit walang endorsement sa nagdaang Pangulong si Elpidio Quirino. Naging senador siya at hinirang na chairman ng Senate of Committee on Veterans of Military Pensions at Vice Chairman ng Committee of National Defense and Security. Bago pa man niya matapos ang kanyang anim na termino sa Senado, si Senador Kangleon ay namatay dahil sa atake sa puso noong February twenty-seven, nineteen fifty-eight. Maraming mga Pilipino ang nagluksa sa kanyang hindi napapanahong pagkamatay. Si Senador Kangleon ay nilibing sa Manila South Cemetery noong March four, nineteen fifty-eight at muling inilibing sa kanyang hometown sa Macrohon, Leyte noong February twenty-seven, nineteen ninety-four.
Bayani tapat sa tungkulin, sa mga manlulupig katapangan ay angkin. Colonel Ruperto Kangleon, bayani ng aming lupain. Ruperto, bayani ng aming bayan, sa pangalang hindi malilimutan, pinagmalaki, binigyang karangalan, sa lupain kanyang sinilangan.
Ruperto, bayani ng aming bayan, pangalan hindi malilimutan, pinagmalaki, binigyang karangalan sa lupaing kanyang sinilangan. Hindi nadaig ng mga pagsubok, itinikaw ang bibig, karapatan ay hindi tinago, katotohanan ay sinuhalat na parang ginto, bumalik paglilingkod, mapabayan hindi binigo, napangaralan dahil sa katapatan, naging senador, nagtatag ng bayan, hindi man naging maganda ang kanyang wakas, pagmamahal sa bayan ay naging wagas.